Ito, dagdag kaalaman doon sa mga bumibili ng uh, second hand na sasakyan na pag tumitingin ng makina, uh, dapat pinatatakbo muna, niro-road test muna. Pagkatapos i-road test, saka mag-check na nga kung bumubulwak yung langis o umuusok. Hindi pwedeng nakatigil na hindi natakbo tapos silipin yung mga uh, ilalim ng uh, sasakyan, silipin yung ilalim ng makina kung may tumutulong mga langis o kung ano mang tumutulo. Kinakailangan itakbo bago mag-check. Hindi po pwedeng nakatigil, in-start lang tapos i-check. Kinakailangan itakbo para makita, masakyan. Ganun ang pinaka-importante rin na pagtingin ng uh, mga second hand na sasakyan kung bibili. Na kailangan painitin muna, patakbuhin para maramdaman kung anong takbo, kung may mga kalampag, kung uh, pag itinigil ay may tumutulong lang sa makina, sa ilalim ng uh, transmission, sa differential, tingnan yung uh, mga gulong, kung may mga leak, yun, ganon. Okay, dagdag kaalaman, lalo dun sa mga bibili pa lang ng uh, second hand na sasakyan. Thank you.